Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. This is CryptoChamTrader. This is my first video for twenty twenty-five. So, Happy New Year sa inyo. Right now, ang itatopic ko is price and time duration. So, before that, if hindi ka pa naka-follow sa akin or naka-subscribe, mag-follow ka na kasi sa Facebook, pinost ko na yung ganito. Ayan, okay. Price and time duration. Pinost ko siya ng January eleven. And na-explain ko na rin siya sa community. So, if you will go here sa Facebook, nandyan yung link sa baba and pupunta ka dito. Nandyan lahat ng community ko para iwas scam. If may mag-P M man sa inyo. And nandyan lahat yung official social media account. Okay, ginawa ko din yan this year. So, punta na tayo dun sa topic. Price and time duration. So, ang gusto ko lang makita sa inyo dito is sino yung may control sa market. Ang relationship ng price, ayan yan, yung candlestick, and yung time duration, ito yung time. Okay, so nasa fifteen minutes tayo. So, let's go deeper pag, uh, sa pag-iintindi ng price and time duration relationship. So, yung seller, sila yung mga red box, and yung buyer, sila yung mga yellow box. So, paano malaman yung relationship nila? Ganito yon. Yung seller, nakababa lesser time compared sa buyer, nakaangat sa higher time. Ulit, ulitin ko. Nasabi ko ba na maayos? Yung seller, nakababa in lesser time. Okay? What I mean by lesser time? Saglit lang yung binaba ng market. Nakapunta na siya dyan sa ilalim. In just a period of, kunin ko to ah, one hour and thirty minutes, nakababa si market from, tingnan nyo tong, tingnan nyo tong cross arrow ko. Lakihan ko yung <clears throat> Itong blue. From dito, ayan, yung price niya sa right. nine five four two four, nakikita niyo naman. Okay? Nakababa siya hanggang nine two four, uh, four eight eight ng one hour and thirty minutes. Ganon kabil-, ganon yung relationship ng price niya sa time duration. Nakababa siya ng ganon kabilis. So, from dito naman, buyer, paakyat doon. Halos same. Okay. Tignan natin. From dito, paakyat doon. Nakaakyat siya ng seven hours and forty-five minutes. So, from dito, nine two four eight eight, nakaangat siya ng nine five three three three. So, ang ina-explain lang nito, ang gusto ko lang ipakita dito, is nakababa yung buyer, ay yung seller, sorry, ng lesser period of time. In a short period of time. Okay, yun, mas, mas better. In a short period of time, nakababa agad si seller. Pero yung buyer, it takes seven to eight hours bago makaangat siya sa ibinaba ng seller. Okay? So, pag medyo mabilis yung turo ko, ah, i-slow mo nyo na lang. Excited palagi magturo. Kakapasok lang ng taon. Okay, balik. So, next. Ulitin natin. Another P O V. Dito naman, one, two, three, four. four candles lang, nakababa ulit si market. Okay, four candles, nakababa ulit siya. From nine five three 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 to nine three two five six. Yan. Siyempre, ang usapan natin dito is yung time and price. So, ito yung price. Halos four candles lang yung effort para nakababa. Then yung buyer, ilang candles yung binitaw nila para makaakyat sila. Ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, and so on. Then dyan napapasok na lahat ng lumabas dyan na buyer, yung nagpilit, umangat, is internal lang nitong candle na to. Okay? So at least nababasa nyo ng maayos na kahit anong effort ng buyer, yan tayo eh. Kahit anong effort, wala pa rin sinabi. Next, ulitin natin yung kaninang P O V. From this price hanggang dito sa baba, it takes, sukatin natin ulit. Ayan, two hours. Nakababa na agad si price ng ganyan kalayo. Pero si buyer, from dito, umabot siya dito, Four hours, hindi pa siya nakaangat dun sa halos kalahati or, um, forty percent nung binaba ng seller. Ang ibig sabihin lang nito is mas malakas yung seller, kaya siya seller is in control of the market compared sa buyer's effort to push the price up. Okay. So, dito tayo, tayo sa exciting part. Nakikitaan natin si buyer ng effort at yung effort niya is nagkakabunga na, nagkakakuha na ng result. Then si seller, effortless ulit na bumagsak. Pero this time, nakita natin ganitong movement. Okay? So bago tayo pumunta dyan, ang gusto ko ipakita sa inyo na pag kayo nasa side ni buyer, ipit kayo dyan. Kasi nga, mali yung bias nyo or mali yung panig na, um, sinamahan nyo. Kasi si seller yung may control sa market, nasa buyer side kayo. So ganito lang yan. Pag in-stretch ko yan dito, yan, makikita mo na lahat ng buyer na nag-e-effort is kinakain lang ng seller. Okay? Or another tawag dyan is ina-absorb lang yung mga orders nila. Okay? And in short, sa higher time frame, punta tayo, from this point to this point, wala kang makikita dyan na buyer. Parang halos lahat sila color red. Okay? So, bibigyan ko kayo ng example. Okay? Ito yung clean example. So, from dito to dito. Okay? Dyan sa baba. Makikita natin sa higher time frame, kahit hindi pa tayo pumupunta, na si seller yung may control dito kasi wala kang makikitang buyer. So, punta tayo sa four hours. Okay, yan. Seller. One day. Okay. Yon. In short, lahat ng ginagawa natin dun sa fifteen minutes, ito lang yung candle na yon. So, imagine if itong candle na to, naglolong ka, alam mo na mangyayari sa'yo. Then, pinakita to, coach, nakalagpas. Punta tayo sa exciting part. Balik tayo dun sa lesson natin. Okay, here. So, nung nagpakita na ng sunod-sunod na aggressive, ito si buyer. Okay, ayan, ayan. Tinry pa rin ni seller i-control. Okay, ayan, nag-drop pa rin siya. Pero this time, alam mo na nag-switch na yung sentiment. Pag sinabing nag-switch na yung sentiment, si seller hindi na willing mag-drop ng mag-drop ng price. Bakit? Kasi kumakagat na yung buyer. Which means, malakas na yung control ng buyer. Ayan, no? Yung pagka-drop niya dito, tas drop ulit, sinunod-sunod to ng buyer. Okay? Pinost ko rin to sa Facebook. And halos stairway paakyat yan. One hour.
Ayan, makikita mo. Halos stairway paakyat tapos stairway paakyat. Tapos biglang dinrop lang ng seller. Okay? Dito makikita mo na si market is nag-change na ng sentiment. And hindi na si seller ang may control dito. Kaya Sunday pa lang, sinabi ko na sa community, sa V I P, na bullish tayo this week. Kasi nga nag-change na yung sentiment ng B T C. And also, ano ba ba yung gusto ko sabihin? Na-record ko na to eh. Actually, wala lang voice. Okay, si price nandito pa lang. Ngayon, ayan, andyan na siya. Wala lang voice, kaya inulit ko lang to. So, nag-change na yung sentiment dito at saka dito. Okay? Yung nag-drop si price, hindi na willing si seller mag-dump ng mas malaki, pero willing na si buyer mag-exert pa ng effort pataas. Okay? So, kinontrol na ng buyer yung movement. So, lipat na tayo dito. May gets ba kayo? May question? Siyempre, walang magtatanong kasi recorded to. Okay. Dito, makikita mo na yung drop ng seller, okay, is kinakain naman ng buyer ngayon. Makikita nyo yung movement dito. Yan. Pump ng buyer. Ito lang yung seller, konti. Lumipat na. Pump ulit ng buyer. Tignan mo yung seller. Hindi na makababa, ni hindi na makabitaw ng isang drop. Okay? Actually, kung makikita mo to, lahat yan, pababa lang yan, pero sa low, pero sa loob yan, internal lang lahat yan. Internal lang yan na itong leg na to. So, siguro yan yung next itatopic ko, yung internal structure, internal candle, internal leg, para alam nyo yung i-differentiate yung topic na yon. So, halos nawala yung ganitong bagsak ng seller. Pansin nyo, yung mga ganyang, um, big candles. That's because sa area na to, nag-change na siya ng sentiment. So, dito, magiging bullish tayo sa market. Okay. So, ito, minark ko na to. Hindi ko lang napakita dun sa video. Pero ipapakita ko sa inyo na minark ko tong order block na to. Wait lang, wala lang record eh. So, ito yung video na in-explain ko yon. Okay. Wala lang voice tong first recording ko. Maganda sana to. Kasi hindi pa nahabol ng price. At na-upload na sana to ng Sunday. Pero sorry na. Eh, makikita mo dyan na yung minark natin na order block is magiging valid for future reference. And punta tayo ulit sa chart. So, itong minark ko is, yan na yung lowest price liquidity. Meaning si market, hindi na siya pupunta sa ilalim dito. Kasi makikita nyo dito sa area na to, yan, from this area hanggang dito lang sa low, healthy yung price. Pag sinabing healthy yung price, wala siyang pwedeng balikan kundi liquidity na lang talaga.
Pag unhealthy kasi yung price, pwedeng may bumalik pa siya sa order block, sa imbalance, ganun yan eh. So, from this point to this point, pantay na yung price until dumating tong point na to. May order block, may imbalance, and imbalance, okay? So, minark ko to as order block, which is very val- valid order block. Maganda. And natap siya around this area, okay? So, itong price na to, pantay na to sa ilalim. Pantay na rin to sa dito. Pababa na lang dyan kung gusto mag-sweep ng market for liquidity. Okay. So, kung nakapasok ka dyan at nakita mo rin yan, let's say may position ka, and bullish ka ngayon sa B T C, saan yung T P mo naman yun? Gusto mo malaman? Okay, assignment mo na yun. Pumasok ka sa community para malaman mo yung ibababa kong bias doon. Every Monday, nag-, bab-, nagbibigay na ako ng bias sa B T C. So last time, ganito yung example. So this is January sixth, twenty. So this is January sixth, B T C Insight every four hours. So yan yung, um, simple chart. Ang bias ko dyan is bullish. As you can see, nakasweep siya ng equal low. And going back to resistance na red zone. So if market shows aggressive seller dito, then we can go, go down sa golden ratio. And ngayon, nag-update na si market. So, so dahil Monday ngayon, later, magsasend ulit ako ng bias natin sa B T C. Updated, okay? So that's it. Yan lang naman yung gusto kong ituro sa price and time duration. And I hope may natutunan kayo, no? And if may confusion kayo, or may hindi kayo maintindihan or malabo, i-comment nyo dyan. Huwag kayong yes ng yes, twenty twenty-five na. Paano kung mali yung tinuturo ko sa inyo? Okay? So, yun lang. Message nyo ako sa Telegram. Uh, re-replyan ko kayo sa questions nyo. So, if nagustuhan mo yung ganitong video or may request ka, kasi nauubusan talaga ako ng i-content, i-comment mo dyan or message mo ako para for future reference, uh, i-discuss natin yon kung saan ka pa naguguluhan. So, yun lang. Subscribe and don't forget to follow. Thank you and peace out. Bye-bye.